Good morning! Tayo ay mag-harvest ng ating uh, tinangkong. Adubuhin natin, guys. Yeah, ito yung mga tinangkong ko. So mag-harvest tayo ngayon para sa ating adobong kangkong. Yan, tulungan niyo ako mag-harvest dito. Harvest tayo ng ating kangkong para yan. Ito na guys, adubuhin natin. Yan, fresh na fresh. Kita mo ang dami talaga. Yan. Yan. Marami pa. Wow, ang daming na-harvest natin guys na kangkong. <laughs> Yan. O, diba? Ito oh. O, diba? Pag may tanim ka talaga, libre palagi yung ating gulay, uulamin. Pag may tanim, may aanihin, may uulamin. O, diba? Libre na naman. Adobohin natin guys. Wow. Alam mo guys, pagtanim ng kangkong ko na to, mga seeds lang to yung tinanim ko. Yan, di ba? Pero naparami ko sila. Yan. Yan, dun pa sa loob, oh. Yan. Seeds lang po. Hindi ko, eh, kasi dun sa atin sa Pinas, ano eh, yung kahoy na ganito. Yung kahoy na ganitong tinatanim. Pero ito, seeds lang talaga to. Yan. Pati yung alugbati seeds rin yung ano niyan, tinanim ko. Wala kasing mabili dito ng kangkong. Ayan. Pilihan natin yung kangkong natin. Adobo. Sarap to guys, adobo. Ito yung kahoy, masarap to. Ilagay sa adobo din. Mala ano naman siya, yung malambot. Kailangan na talaga bawasan yung kangkong para mag-grow na naman ulit.
Di ba guys, napakarami eh. Wow. <laughs> Sagana sa gulay. Yan. Guys, yung napilian na natin ng kangkong, ito yung kahoy niya. Marami rin siya. Tsaka ito yung dahon. <laughs> O, di ba? <laughs> Napakarami. Adobohin natin. Yan. Tayo ay magluto na sa ating napakagandang kitchen sa labas. <laughs> Ito na yung aking gulay. Yan. Dami rin na-harvest ko guys sa kangkong. Lagyan natin ng mantika. Lagay natin yung bawang, sibuyas. Lagay natin ng bagoong. Lagay natin yung kangkong, yung ano, kahoy ng kangkong. Ayan. Unahin natin to para kasi matigas to. Kailangan natin unahin. Kunting bagoong lang nilagay ko to. Ayan na. Lagyan natin ng bagoong konti. Takpan muna natin para lumambot yung kahoy ng kangkong. Ang sarap to guys. Ang tawag sa amin, apan-apan. Adobong kangkong. Toyo. Konti lang. Yan. Tingnan natin guys. Yan. Ito pwede na natin mailagay yung dahon ng kangkong. Ayan.
Ilagay na natin yung dahon ng kangkong. Wow, napakarami. Kasya kaya to. <gasps> Puro gulay. Tingnan mo guys, ang daming gulay. Punong-puno yung kawali ko ng gulay. Takpan muna natin. Lagyan na natin ng na ano yata yun. Lagyan na natin ng suka. Lagyan natin ng soy sauce konti. Ito na guys, yung aking apan-apan or adobong kangkong ang tawag dito. Wow, napakasarap. Gulay is life. Wow. Adobong kangkong or apan-apan ang tawag dito sa amin. O, diba? Ang sarap. Bagoong lang yung sahog ko dito, guys. Yan, may adobong kangkong. Wow. Diba? Ang sarap ng adobong kangkong. Nagluto pa ako ng fried rice. Bye! Thank you for watching!